Joanna, itigil mo na nga yung kalokohan mo.
Aalis na ako, Mommy.
Saan ka naman pupunta?
Just, can you just give me money?
No. You are not leaving this house.
Mommy, please, I need to get out of here. Can you just give me money, please? Mom!
Gusto mong umalis? Kailangan mo ng pera? Kunin mo yung envelope dun sa drawer sa opisina ko.
Mama.
Kunin mo. Gumawa ka ng kapalpakan. May mga tao kang muntik ng mabiktima. And you ruined my reputation. Tapos ito ang gagawin mo? Ha? Imbis na solusyonan ng problema, tatakbuhan mo? Tatakasan mo?
Kasi alam ko naman, Lola, napapahirapan niyo ako eh. Kaya pwede ba? Kalimutan niyo na na apo niyo ako at sana hindi na kayo naging lola ko.
Joanna, ano ba?
Huwag niyo siyang pigilan. Ito yung gusto mo, no? Ito yung kailangan mo. Yan, sige. Gawin mo yung gusto mong gawin. I did everything to save you. Pero ikaw mismo, ayaw mong sagipin ang sarili mo. Kung inaakala mo, nasagabal ako sa buhay mo, kung inaakala mo, sinasakal kita, I'm setting you free. Go. Umalis ka.
Talagang aalis ako. At babalik lang ako kapag patay ka na at makukuha ko ng mana ko.
Joanna!
Lola.
Attorney, I want you to modify this ayon dun sa pinag-usapan natin.
Are you sure, madam?
Yeah, I've decided on it. Masaktan na ang masasaktan. Kailangan kong salba ang kumpanya ko. Kumpanyang pinagsumikapan ko. Bago ko pa tuluyang makalimutan ang lahat.
Ano? Joanna, ano ba to?
Oh,
Napakakalat. Oh my, ginawa mo dito.
God! Monique, be careful naman! My dress! Oh my God!
Wow! Tarayan ba naman ako sa sarili kong bahay? Excuse me, kaya lang kita pinayagan dito tumira kasi alam kong wala ka ng pera pang hotel. Pero ginagawa mo naman basurahan tong apartment ko eh.
Eh, mukha naman talagang basurahan tong apartment mo eh. Ang dumi-dumi, ang sikip-sikip, ang baho-baho.
Wow!
Dapat na...
Kapal! Ikaw na nga itong pinatira, nandadaot ka pa. Eh pati nga yung car ni Viv, sinira mo, di ba?
Bayaran siya ng lawyer namin.
Alam mo, no wonder pinapalayas ka sa inyo. Kasi wala ka talagang kwenta. Alam mo, lumayas ka na lang din dito.
So do...
Just go! Oh, get out of here!
Wait, wait, oh my gosh!
Run! Bilis! Kalat! What? My God.